Akala mo nagawa ng pangalan. Kumate. Ako nga na pretty, hindi nag-a-attitude.
Ano na?
Ay, Allah.
Mo, ina,
Sana all din nag-a-attitude daw, Neng.
Diba?
Lakasan mo, ina, please. Aga-aga may nagsisinungaling.
Sila eh, nag-uumpisa pa lang attitude.
Good morning, guys! Andito tayo ngayon sa M P N H S and andito si Dave. Dave!
Hi guys! Good morning!
Oh, andyan din si ano. Diyos ko, hindi ko kabisado ang mga name.
Hoy!
Jerby. Oh, ayan. So, punta na tayo sa aking room dahil today is pictorial day. Ayan.
Wala, sana hindi ako maiwan ng airplane.
O, sige. I-release natin sila saglit. Oh. Auntie, kumusta ka, Met? Diyos ko, nabannog gayam ti magna na adayo. Oh, ayan. So, ganito po ang setup ng M P N H S pag umaga. Ang ganda ng bungad ng araw. So beautiful. Mm. Ayan guys, good morning.